LRT naman, nagbabanta daw yung MVP Group na makaalis na nga. Totoo, nag-communicate na ba sila sa inyo officially? Nalulugi daw po sila eh, tapos hindi daw po nagbabayad ang gobyerno.
<laughs> Ganito po yun. Una po yung pagbabanta nila. So kung gusto nila ibenta ang kanilang stake dito sa LRT-1, eh, karapatan po nila yon, management prerogative po yun. At ina-allow naman yan na concession agreement. Kailangan lang nila kumuha ng written approval on our part kasi magbabago ang kontrata.
Oo.
Pero ganito po, yung sinasabi nilang utang, tama po, nagkaroon ng utang ang gobyerno, no? So, ito yung sinasabi kasi naayon sa kanilang kontrata, sa concession agreement, every 2 years dapat meron silang automatic fare hike. At yan dapat po ay i-allow ng gobyerno. So from 2016 to 2022, hindi po sila nabigyan. Hindi po sila nabigyan ng fare hike. Nagsimula po sila mabigyan ito pong 2022 at saka 2024. Ang next application nila is 2026.
Opo.
Pero kung pagbabasehan lang po natin ay yung sabihin nating utang. If I may say po, Kuya Tony, nagsisimula na po kami magbayad.
Sige, go ahead po.
I think we've already paid them out of the supposed, sinasabi natin 3 point something to 4 billion undisputed.
Oo.
Yung talagang nag-agree ng gobyerno at saka nabayaran, nakapagbayad na po yata kami ng mga higit na 500 milyon.
Yung dapat bayaran. Oo.
And hopefully within matapos nitong taon na ito, makakabayad kami ng mga 1 bilyon.
Oo. Mm.
So nonetheless po, sabihin na natin po na gano'n ang sitwasyon. At ang nakikita ko kasi po sa ating mga pahayagan, hindi nila magawa yung mga kailangan nilang gawin dahil po hindi sila nababayaran.
Mm. Mm.
Ay, hindi ko na nga sana masyadong papatulan, pero ang tatanungin ko po sila, ang pag-aayos ba ng banyo, ang palikuran, ang paggagawa ba na dapat malinis ang isang istasyon, magkano ba ang kailangan niyo ho dyan? 7 billion po ba yan?
Mm.
At yan naman po ay naaayon sa kanyang concession agreement, regardless kung sinasabi natin hindi pa kayo nababayaran ng gobyerno.
Mm. Mm. Oo, hindi, hindi dahil nakaharap kayo, no, pero gano'n naman dapat ang negosyante. Alangan naman itigil mo yung serbisyo sa mga mananakay natin dyan, sa kaligtasan, kalinisan at kaayusan ng mga istasyon dahil lang may problema, may issue sa pera. Eh, hindi naman ako naniniwalang walang mauubusan ba ng pera si Tito MVP namin? Hindi.
<laughs> Alam pa.
Oo.
<laughs>
Oo, hindi kami maniniwala doon. So, ngayon po, ang sinasabi nyo, binabayaran ng gobyerno, bagamat hindi pa kompleto, yung undisputed na sinisingil po nila sa gobyerno. Pero kung gusto nilang lumisan, bitawan ang kanila pong stake dito sa LRT 1, eh hindi nyo sila pipigilin. Maghanap tayo na iba.
Ang sa amin po kasi, para sa akin po personal, no?
Mm.
Pag-usapan natin to, pero kung talagang yan po yung papunta ng decision po ninyo, ay management prerogative po kasi ayan naman po ay part of your ownership.
Mhm.
Opo.
At ang nakalagay lang sa concession agreement, kapag dumating po tayo sa puntong yun, ay kailangan yung kuhanin yung written prior consent of the department or the government kasi po magbabago ang mga parties.
Mm. Mm.
Kumbaga, if I have to be legally technical, parang may novation na po ng kontrata to, may bagong papasok. So kailangan din namin aralin kung meron bang kapasidad yan, meron bang financial availability, capacity o meron bang expertise din po.
Oo. Mm, mm. Oo.
Pero sana wag tayo umabot ng mantong sa ganun kapag yung ang pinag-uusapan lang po naman natin ay yung utang na we acknowledge and we were looking for ways na mabayaran.
So kung sa gano'n, oo.